Ay! Poging chonggo.
Eh?
<laughs>
Pogi Dode.
Ah, pogi ka ba? Chonggo. Poging chonggo, no?
Hindi. Hi, Kabebe! Nandito po kami sa palengke.
Ano?
Nasa palengke po kami.
Ba't ganyan ka magsalita? Patingin ng batang bungi. <laughs> Nasa San Balanga. Nasa Balanga po kami. Ay, Orani, Orani pala. Sorry. Papunta din po kasi kaming Balanga. Ayan, nakabili po kami ng alimango tsaka ulo ng bangus. Sinama namin si Chichi kasi si Neo na kay Mama Beth tsaka kay Ann. Na kay Ann pala, iniwan ko kay Ann muna si Nene. Dahil si Mama Beth na kay Uwama naman. Doon sila natulog ni Rowan. Ayan, nag-almusal muna po kami, pero nandito na pala kami ulit sa Balanga. Lumipat na po kami. Ayan, si ate kumain din. Tignan niyo, lakas niya sa tubig, oh. Siya lang po uminom niyan. Tapos, ang maganda kay Chichi, malakas po siya sa tubig. Tapos, ayaw niya ng cold water. Gusto niya warm lang, no? Kaya, ayun, very good siya. <laughs> Lagi nakasunod sa tatay. Nag-uusap sila sa ano, palengke. Kanina sa sasakyan. Sabi mo, Papa, walang ano doon ha. Ayaw niya kasi ng basa-basang ano, floor. Kasi sabi ni Papa niya, sama siya dito kasi malinis yung palengke dito. Hindi, wala daw putik-putik. Tapos pagdating niya, nakita niya may basa. Wala namang putik, sabi ng papa niya. <laughs> Siyempre pag may isda, basa. Ay, busog. <laughs> Wala niyo po ang inulam ko.
Ano?
<laughs> Torta. Ayan. Si ate, in-order niya sabaw. Yung bulalo, mais lang ang kinain.
Kinain na yung mais.
Eh ako, torta lang kinain ko.
Dito na tayo bumili ng mani.
Oo nga, mani. Nakapamili na kami ng dried fish. Nilagay na muna dun sa sasakyan kasi mabigat. Ay, ang ganda oh. Oh.
Bibili lang kami ng mani. Tsaka kung makakakita kami ng container ng <laughs> sa lechon, ano.
Ito mga container pero.
Meron ako nakita banda doon. Ah, dito. Magtanong tayo. Dito. Ni? Tara na, ate. <laughs> Tsura mo.
Kinagat mo yung ice cream ko.
Tumutulo nga kasi. Nakabili ako ng walis. Nakakita ko ng maganda-gandang walis. Meron silang luma doon.
Dapat kasi dinila mo na lang kasing ganito.
Lumang-luma na pero ang tibay pa nung ano.
Dapat dinila mo na lang.
Nung pagkakadikit. Uy, bakit naman ang pogi ng baby ko na yan?
Wash your hands kay Lolo. Dali na, tawag Lolo.
Opo, anong tinitignan? Eh. Ano ba? Ah. Aga! Sige na, daldal ka na. <laughs> Wala kang kausap kanina. Nagre-reklamo ka? Ha? Ano? Walang kausap yan. Nagagalit pag walang kausap. Nagre-reklamo. Oh, uy, uy. Nasaan si kuya? Nasaan ang kuya mo? Si Kuya Rowan, nasaan? Hmm? Hmm?
Punta ka doon kay Lolo.
Sarap ng patang yan.
Iyan.
Hmm.
Kay Lolo.
Tiki, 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 tiki.
Lolo. Tatang. Punta mo si Tatang.
<laughs> Gaya-gaya si...
Ano ba kasi ito?
Ano? Jollibee.
Jollibee? Gusto ko din. Subuan mo ako.
<laughs> Oh, ay, wait lang.
Jollibee nga?
Jollibee nga. Tignan mo, bigay ni Lolo Ruming. Taran!
Wow!
<laughs> Wow, gusto mo rin naman yan, oh, di ba? Mas masarap sa Jollibee.
Ay.
Bakit nananabunot ka?
Aray! Aray!
Nasasaktan si ate. Ang hilig manabunot. Si Lolo lang ang hindi nasasabunutan ng batang yan. Puro kurot na lang sa leeg na na. Dahil walang buhok. Ha? Hmm? Uy, ang sarap-sarap. Ang sarap-sarap ng baby. Nagigigil ako sa pata ng baby na yan. Ng pata ng baby na yan.
Wala si kuya na. <laughs> Wala tayong naasar-asar din na.
Saan ba siya?
Tulog po. Tulog si kuya.
Ah, bakit di mo gising?
Hmm? Maligo ka na. Galing pa sa palengke damit mo. Ha? Ay, ay. Mabait po yan sa palengke ngayon. Ay, sayaw ka daw, ate. <laughs> Wag na lang. <laughs> Parang awa mo na. Wag na lang. Hmm?
Alala mo pa tong dance?
TikTok. Hmm. Marunong ka mag-TikTok?
Ganon.
Tingnan niyo. <laughs> Ang galing ni ate.
Tapos ganon.
Ikaw nga. Ay, ang galing mo. Gumagaya. Ginagaya ka niya, ate.
Not ganito yan siya.
Si Nat-Nat mukhang magaling. Chi, magaling mangbunot ng flowers. <laughs> Bawalan mo. Puregold. Wala na palang ano si Nene. Konti na lang diaper niya. Tapos bibili din kami ng milk ni Rowan. Kasama namin si Dodo. Paalis na kami, nagising siya. Kaya sabi ko, tara, sama ka na. Psst. Uy, Pogi. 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 Patingin niya akong pogi. Patingin. Ay, pangit pala. <laughs> Ay, pangit. Ay, pangit. Ay, pangit. Ay. Uy, ayan, umiyak ang bata. Bumili siyang ice cream, ice drop. Spiderman. Pagbukas niya, <laughs> natunaw na. <laughs> Eto na rin yun.
Kasi,
Spiderman to.
Pero masarap yan, masarap yan.
ayaw mo pa kasi pareho tayo, yung tuloy.
<laughs> Rowan, halika.
Sarap yan.
Okay, ate na lang. O, sa'yo na lang yan. Sa'yo na lang yan. Sa'yo na lang yan.
Oh, eto na lang sa'yo.
Ate na lang to. Oh, walang stick! Walang stick!
Kaya nga. Kaya nga siya umiyak eh, dahil ganyan. Tingnan nyo. Yung Spiderman daw po niya, hindi pa rin nakapag-move on. Spiderman pa rin yan. Natunaw lang. Ayaw naman ni bitawan. Tara na, tara na. Alis na, uwi na. <laughs> Di mo na nakilala si Spiderman? Pareho pa rin naman lasa.
Saan daw yung pogi? Nasaan yung pogi?
Ano naman, no?
Ah, walang Spiderman? Pumasok kami sa bayan, sa palengke. Dahil yung nagda-drive, nagke-crave ng manok. Lechon manok.
Yung paborito lang, hindi kahit anong manok.
Ah, paborito mo yon?
Yeah.
Anong pangalan?
Pampanga's Lechon Manok. Yun ang bestseller dito sa Arayat.
Ah, Pampanga's Lechon Manok.
Oh, nung ano pala, nung 24, naka 200 pieces sila.
Oh, dami no.
Pagod din, ano? Pero pag normal day, 60, 70. Nauubos.
Daming toys, Rowan, no? Ay, good morning ulit mga kabebe. Hindi na po ako nakapag-video. Kasi syempre, inunang kumain.
Play na tayo dun sa playground.
<laughs> Kumain po kami. Nandito po kami ngayon sa Sofitel.
Play na tayo dun sa playground. Play na tayo dun sa playground.
Nag-lunch po kami.
Playground. Tara, playground. Play na tayo sa playground.
Gusto nilang mag-swimming, pero di po kami magsiswimming. Katatapos lang po namin mag-lunch.
Play na tayo sa playground.
Pwede naman, punta na. Go na. Sige na. Sama mo si ano, Wawa Beth.
Dali ko.
Aba?
<laughs> Hi, kabebe. Nakauwi na po kami. Alam niyo po ba si Bonene? Ang first food niya, <laughs> buffet! Na! Ayaw niya na po ng milk. <laughs>
Bill!
Oh.
Bill!
Ay, <laughs> milk daw.
Ganyan mo si Rowan.
Bill!
Ganun.
Naalala mo yung milk. Siya nakaalala ng milk.
Bill! Bill!
Wala, walang milk.
Milk.
Ano ko Bill?
Uy, si Neo nga ayaw
Bawal ang milk.
Bill!
ng milk.
Ano to?
Ito yan, nakita mo nagbablog si nanay.
Bill!
Ah, ano yung baby na yun?
Bill!
Naghahanap ng pagkain. <laughs> Anong kinain ng baby na yan kanina?
Nay. Undindan.
Mashed potato, no? Masarap.
Kanino to?
Masarap po kinain mo?
Soft drinks yan, be.
Gusto mo pa nun bukas? Lutuan ka ni Mama? Ha? Tapos may check-up din po siya bukas. Sasabihin namin kay Doc, Doc, kumain na po siya. Kasi di na po siya makatiis talaga. Umiiyak na siya. No.
Kumain na yan? Anong kinain niya?
<laughs> Patatas.
Ha?
<laughs> Nakatawa siya sa'yo, Chi.
Patatas. Patatas kinain mo? Ha? Pinatasain mo?
Laway! Kunin mo pa muna sa ate. Ate!
Patatas.
Hee!
Oh, sa'yo na ang plastic. Pamunas mo ng laway.
Ako po, hindi na po nakapag-video doon kasi syempre,
Oh, pamunas mo ng laway. Lagi
kumain lang si Mama, no? Kain lang ng kain, no? Sinulit. Opo. Ano? <laughs> Anong gusto mo?
Gusto ko din.
Yan, good morning na mga kabebe. Paalis na lang, humabol pa tong dalawa.
<laughs>
Narinig. Parang si Pretty. Tignan nyo, oh.
Titi!
Ah? Na? Nilwa niya? Ah? Kunan kayong whiteboard. <laughs> Sinini ko. Kunin ko kasi yung whiteboard sa taas para ma-update ko yung mga lechon. Tapos, magbabayad sana ng baboy kay ka-farmer Anthony. Kaso, lumabas na daw. Tumatawag kasi ako kanina. Hindi sinasagot ni ka-farmer.
At dito!
Busy. <laughs>
Ba't hat?
Hot. Alis na tayo para hindi na hot. Ayun si Nene. Nagpapaaraw si Donene. May check-up din po siya ngayon. Saan ang lakad? Tignan nyo, pareho pong kakagising. Ang itsura. Si Dodo. Paano yung pogi, Do? Pakita nga ng pogi. Uy. Ayun. Ay. Poging chonggo.
Eh?
<laughs>
Hindi dodo.
Ah, pogi ka ba? Chonggo. Poging chonggo, no?
Hindi?
Yun, no? Patingin nga ng smile. Ng chonggo. Oh, di ba?
Hindi man.
Ano ba yung chonggo? Ay, <laughs> ay, pogi.
Sabi?
Bilis ni Chichi. Nakapunta agad dun. <gasps> Halika, Rowan. Saan ka? Saan?
Oh!
Dito meron dito.
Meron lechon? <laughs> Gusto mo lechon? Ay, ba't anong nangyari sa mga tanim?
Laman.
Namatay?
Laman.
Ha?
Laman.
Gusto mo lechon?
Laman oh.
Wala na? Ay, oo nga no, wala na. Inubos na. Tagal mo kasi eh. Hindi ka tuloy nakakain ng lechon. <laughs> Sabi niya meron daw lechon dito. Happy ka? Ha? Galing na po kami kay Doc. Pero hindi si Doc talaga, hindi si Doc Gonzales yung nandun. Hindi po yung talagang pedia niya. Yung pamangkin niya po yung nandun. Kasi wala si Dr. Gonzales. Nagbakasyon grande. Na <laughs> nasa Australia siya ngayon. No, 10 days lang siya doon. Na! Sabi niya, oh, bawal munang magkasakit. Kaso, nagkasakit si Dunaynay. Kaya, nagpa-check up pa din po kami kanina dun sa pamangkin niya, na? Ano, sasabihin ni Doc, pumayat ka niyan. 8 kilos ka pa rin, na? Hindi na tumaba yung baby. Ha? Ay, ano namang problema ni Kuya? Bakit ang cute-cute ng baby na yan? Ha?
Uy, may best toy na ako.
Diyan ka lang? Diyan ka na lang? Ha?
I got all yellow. I got all the yellow.
Lalabas na si Mama.
So you know how no, you cannot get
Para ka ng tao. Ang laki mo na. Ha?
I can help you.
Ang laki na ng baby? Ang laki na niyan?
I done two, two la.
Sama? Sama ka?
Sira to sira.
<laughs> Sama?
Tingnan mo, sorry ko.
Bye-bye!
Gusto mo, lagyan pa natin ng something beautiful?
Bye-bye!
Ano?